Ay, sakit.
Uy, BH, alam mo ba?
Masakit ang tuhod ko kung gumaganyan ngayon, videographer.
Sakit tuhod mo? Skelan ang sagot!
Ang sagot!
Skelan ang sagot sa sakit ng tuhod!
Ano yan? <laughs> Nagpo-promote. <laughs> Nakakaloka mga kabatang helmet. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inayapalan, sinasawsawan namin ni Videographer. Eto na nga! <laughs> Talaga rin naman, no? Nag-marathon talaga na Netflix.
Oo.
Baka naman nakita nila at napanood nila na dalawa doon ang designated supervisor, este survivor.
Survivor? Ano ba?
Kaya dapat dalawa. Eto nga mga kabatang helmet, yung panayam po ni Manong Ted Failon kay Senator Bato. Kasi tinanong siya kung attend ka ba ng SONA. At ang sagot ni Sen Bato ay, sa daw tuhod niya eh.
Tigdading! Ah?
Eh di ba, videographer, ito, panoorin niyo muna.
Senator, kayo ba'y mag-attend sa SONA?
Titingnan ko din, masakit yung tuhod ko eh. Titingnan ko kung maka-attend ako.
<laughs> Hindi po. Are you joking, sir?
<laughs>
O seryoso po ni ana?
Oo. Oh, medyo seryoso kasi masakit yung tuhod ko. Baka hindi ako makalakad-lakad doon pa sa loob ng kwan. Titingnan ko lang din ha, titingnan ko. Baka hindi ako maka-attend. Baka hindi.
Okay, opo. Sige po. Eh, well, wala naman kayong ina-assign na designated survivor.
<laughs> Sige lang, Ted, magtrabaho lang tayo dito. Magtrabaho lang tayo.
Okay.
O di ba mga batang helmet, di ba may mga gamot naman para sa pain? May mga mefenamic, painkillers.
Eh, baka naman kasi masakit ang tuhod niya. Baka malayo lalakarin.
Ha? Pwede naman mag-wheelchair kung talagang super, ang sakit-sakit na.
Wow. O tapos samahan na lang din niya ng neck brace kung masakit ang tuhod niya.
Yes! Tuhod, videographer, hindi leeg ang masakit.
Hindi, konektado yun.
Pero, konektado. Ah, kasi baka nasa C1 to C3 ang sakit, pababa.
Mm. Oo.
Pero nga, ayan mga kabatang helmet, nakakaloka, no? Talagang, dahil nga doon sa movie or doon sa series, dalawa yung designated survivor, di ba, <laughs> videographer?
Ay, silang dalawa?
Yung bida, si Kirkman at saka si Kimbell, yung babae.
Oo.
Pero nakakaloka, ito baliktad. Kasi ang unang designated survivor na inappoint ng sarili, si Madam Sara Duterte. Tapos ngayon naman, itong si Sen Bato naman, parang masakit nga daw yung tuhod niya, baka hindi maka-attend.
Mm. Ay, alam mo naman.
Eh, matagal pa naman yung SONA. May 1 week pa naman para magpagaling, di ba?
Eh, baka naman sumakit na nung araw na yun.
Advance na rin pala mag-isip, no?
At kailangan naman din kasi, kailangan advance ka mag-isip.
Advance na rin yung sakit.
Yung mga binabalak mo sa buhay, ina-advance mo yun.
Oh. So, if ever man, mga kabatang helmet, na may ganap, dalawa na sila survivor!
Woot, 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 mabuhay!
Grabe, mga kabatang helmet. Sa mga susunod na araw, sino pa kaya ang mga hindi a-attend at bigla na lang magkakaroon ng masakit, ang ano ko, masakit dito, masakit.
Nice.
Sino pa ang mga lilitaw na secret admirer?
Yes. Ha?
Hindi, ano nga uli yun?
Designated Survivor!
Ah, designated superintendent.
Survivor nga eh!
A survivor.
O basta mga kabata helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay healthy, stay happy, stay safe tayo as always. Sabi kami sa bayan, nag-helmet in a book and keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sugar, masakit talaga yung tuhod ko. Magpa-therapy nga tayo para bukas makapasok ako.
Diyos mio, Marimar, merong gamot na iinumin. Ano ba?
Oo nga eh. Dolfenal, Eskelan.
Madami dyan, halika.